Good morning. December 26, 2024. Naging maulan ng December 25, Paskong Pasko, buong araw ulan. Buti yan, nakasurvive yung mga alaga natin. Ito naman. Buti yan, puro ulan, walang hangin. Ito yung update natin. Ito, ginamitan ko siya ng triple 14. Ayan, ito naman resulta. Naging nadoble yung bunga niya. Dati 10 lang. Ngayon 20 mahigit na. Ayan, pati yung mga dating hindi namumunga, namunga na. Dahil sa triple 14. Ayan. Ayan, pati mga maliliit, nagkabunga na. Lahat yan. Bali, ilang puno ng kamatis yan, may bunga na lahat. Ayan. Kaya, pagdating ng January 2025, mayaman na ako sa kamatis. <laughs> Ito yung mga siling Taiwan natin. May mga bulaklak na rin. Ayan. May mga bulaklak na yan, siling Taiwan. Update ko kayo. Kung sana maging ano siya. Sana maging successful din parang kamatis natin. Bye. Update na lang.